Salamat po! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay si Tatay Digong! Ibalik natin si Tatay Digong! Bring him back! Bring him back! Vivian Vela, salamat po. Palakpakan po natin. Okay? Let's bring him home.
Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal. Kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, layang mapasa atin. Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw. Galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking mabantayan. Mahal kong Pilipinas, kita'y maglilingkod hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan ng ating bayang sinilangan. Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal. Kailan may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa ng Bayan kong sinisinta, araw-araw ay dalangin, laya'y mapasa atin. Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw, galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking babantayan. Mahal kong Pilipinas, ika'y pag-ibig ko hanggang wakas. Tanging hangad ay kalayaan ng aking bayan sinilangan.
Salamat po! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay si Tatay Digong! Ibalik natin si Tatay Digong! Bring him back! Bring him back! Bring him back! Maraming salamat po! Mahal ka namin, Tatay.
Maraming salamat, Ana Rivera. Mabuhay ang bansang Pilipinas! Mabuhay si Tatay Digong! At bago po tayo magpapatuloy, lahat po tayo nasaktan sa ginawa nila kay Tatay Digong. Tama po ba? Sino ang hindi nakatulog dito? Lahat po tayo nag-abang. Ibinabalita nila na legal daw. With papeles daw yung paghuli nila kay Tatay Digong. Pero naniniwala ba tayo doon? Hindi. Dahil illegal, kidnapping ang ginawa nila, mga kababayan.
Balik tanaw tayo sa panahon na namuno si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpile natin ang lahat ng kanyang mga pahayag doon kung gaano niya ipinamalas ang kanyang pagmamahal sa bansa. Ituon niyo po ang inyong mga mata at atensyon dito po sa ating L E D wall, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, sa inyong mga cellphone, mga desktop, laptop, tablet, at panoorin natin, magbalik tanaw tayo noong panahon ni President Rodrigo Duterte. Talagang galit na to.
Sira ang bayan ko. Mahal ko ang bayan ko. Mahal ko kayo. Huwag kayong mag-alala. But we will never, never compromise our dignity. Your concern is human rights. Mine is human life. Law and order means we have to destroy, not really fight, but destroy the Communist Party of the Philippines. Kaya ako mamatay, mahulog yung eroplano, I am very happy. Alam mo bakit? Sabi ko, without declaring martial law, I dismantled the oligarchy that controlled the economy of the Philippines. We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines. In other words, we are going to build, build and build. Gone are the days when the Philippines decides and acts in the shadows of the great powers. We may need your help, but we will not do it at the expense of the dignity of the Philippines. I am a Filipino. If I am accused of something, it must be within the jurisdiction of the Philippines. If I am tried, it should be before a Filipino judge. And ang prosecutor must be a Filipino like me. I am not a Filipino for nothing. Kasi ganito lang kami kapobre. Do not, do not with our dignity.
Duterte! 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 Mamaya, mga Mga kababayan, maraming magsasalita dito sa ating harapan at magpapatotoo sa lahat ng mga mabubuting nagawa ng ating dating Pangulo. Hindi niya tayo iniwan. Ganyan ang ating presidente. Hindi traidor si Tatay Digong. At ang isa sa makapagpapatotoo niyan ay ang kanyang spiritual advisor at matalik na kaibigan, walang iba kundi si Pastor Apollo C. Quiboloy. At para lubos pa nating maunawaan ang kanilang relasyon at kung paano sila nagtulungan para sa bansang Pilipinas, ating pong tawagin ang kinatawan po ng Kingdom of Jesus Christ, si Sister Eleanor Cardona.